Magandang araw. So ngayon, maghahanap tayo ng magandang no frost inverter na refrigerator. So meron ditong Condura. So ayan yung model C T F nine eight one. So inverter na siya. So ayan. So ten peso and forty-one centavos per day. So biggest widest freezer kasi up to twenty kilogram yung maka kasya. So energy efficient din kasi almost less than three hundred per month. Tapos syempre twenty percent faster cooling siya. So yung kagandahan pa dito is meron siyang protection sa fluctuation. So hanggang one hundred seventy-six to two hundred fifty-three volts. So ang kagandahan pa rin dito is fifteen years yung warranty sa compressor, two years sa inverter board, and one year sa parts and service. So tingnan natin yung sa loob niya. So ayan. Malaki yung ano niya, freezer. Then dito, glass, tempered glass. Ayan. So malaki din siya. So dapat dito mag ano kayo maglagay ng pagkain, dapat may one inch na pagitan para makapag-penetrate yung hangin, makalabas. Kasi ito no frost na, so hindi siya na nagka-create ng ice or yelo. So hangin lang yung magpapa-frozen sa pagkain sa loob. So ito yung button niya sa temperature. So fridge, normal at freezer. So mostly dapat nakalagay lang sa normal para balance yung lamig hanggang ilalim. Yun. So dito is naka-full din. So maganda, malaki. So mura lang siya. So ayan yung price, twenty-two thousand two hundred twenty. So naka-sale kasi ngayon dito sa Imperial Appliance Plaza Kalibo. So nineteen one yan. Ayan. So energy level, once mataas yung mataas yung energy level is syempre tipid na sa kuryente. Ayan. So again, model C T F nine eight one Condura inverter. So ayan.